Magandang araw mga ate at mga kuya. Ito na naman si Kuya Nanding. Uh, tuloy-tuloy na magbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang uh, ngayon po ay September fourteen, ang pagtatampok sa krus na banal ng ating Panginoon. Kaya ito rin ang aking pagninilay. Kung titingnan natin ang kasaysayan ng krus, ito ay sa Old Testament na ginamit ng mga Romano para isang uri ng parusa sa mga tao noon. Uh, ang mga tao noon na uh, mababang uri, Uh, at ang kamatayan noon sa krus ay kinakahiya dahil sa tinagal-tagal ng pagpaparusa, tumatagal ng ilang araw, tatlong araw sa krus at pagpako sa krus. Ito din ang uh, ginamit noon na uh, pagpapahirap sa mga tulisan at mga makasalanan. So ang krus noon ay, ay simbolo ng nakakatakot, kahihiyan. Pero kung titingnan natin sa kabilang banda naman, ang isang uri ng kamatayan ng mga may kaya sa buhay, ng mga mga generals, mga mayayaman, ay pagpugot ng ulo, pinupugutan ng ulo, at ito ay isang madaling proseso ng kamatayan. So hindi pa, hindi pa rin uh, makatarungan ang pagpatay noon. Kung ikaw ang mayaman, madali kang mamamatay, pero kung mahirap ka at tulisan ka na itinuring ng uh, komunidad, pako sa krus. Kaya kinakatakutan. So, ito din ang bakit ito pinili ni Jesus? Pinili ng Diyos na siya ay ipako sa krus. Iso, ito ay isang makasaysayan at pagbababa ng sarili ni Jesus sa kanyang buhay upang maligtas tayo sa buong mundo. Maligtas ang tao sa buong mundo sa pamamagitan ng pagpako niya sa krus. Ang paghubad ni Jesus ng karangalang ito na kamatayan sa krus ay itinaas naman siya ng Diyos at kinilala ng mga tao bilang Diyos. So napakaganda, no? Kung tingin natin, ibinababa ng mga tao ang kahihiyan sa ganitong uh, simbolo o karanasan ni Jesus, inaangat naman ng, ng Diyos ang tanda ng kanyang pagka-Diyos. So, ang krus ay di na tanda ng pagkabigo sa bagong tipan, kundi ito ay naging tanda ng pag-ibig. Pag-ibig ng Diyos sa atin dahil tinubos niya tayo sa ating mga kasalanan. Kung titingnan natin yung karanasang iyon, eh, napaka, napakahirap, ano? Dahil siya ay Diyos, pwede naman siyang mag kunwari na, na uh, ako ay Diyos, no? Bakit ito ang pipiliin ko? Pero pinili niya ang pagpapakababa. Yung word na pagpapakababa ay merong uh, gift o kabaliktaran ng itinataas. Itinaas ng Diyos si Jesus at siya ang naging puno natin. So, tuwing nakikita natin ang krus, ay magandang alaala na hindi lamang kahihiyan ang tingin natin sa krus, kundi ito ay simbolo ng tagumpay at pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya ito ang call to action, huwag tayong matakot sa krus ng buhay.
Ito ay ibinigay sa atin, sa ating mga karanasan. Tanggapin natin ito dahil sa kahuli-hulihan, itataas naman tayo ng Diyos. No? Hindi mananatiling krus ang pagkahuli-hulihan, kundi magkakaroon ng transformation sa kabila dahil merong resurrection. Andyan ang Diyos na palaging nakaagapay sa atin. Kaya mahalin natin ang bigay na krus atin. Kaya kapag nakakaranas tayo ng kahirapan, ng sakit, ng mga problemang mabibigat, isipin natin ang Diyos kung papaano uh, tinanggap niya ang krus at sa kabila ay itinaas siya ng Diyos at siya ang nagbibigay buhay sa atin ngayon. So iyan lang po muna ang aking ibabahagi at gusto kong magpasalamat sa Diyos sa krus ng buhay na ito na sana ako din, lahat tayong mga dumadanas ng paghihirap, lahat tayong nakakaranas ng krus ng kahirapan ay umaasa na itataas din tayo ng Diyos. Dahil ang Diyos, ang krus na ito ay tatak ng pag-ibig ng Diyos. Salamat po, Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So, magandang araw po sa lahat.